Kailan inimpeach si Sara? February five. So after ma-impeach si Sara, yung I C C nag-apply ng urgent warrant laban kay Digong. In late twenty twenty-four, the government of the Philippines publicly announced for the first time that it may execute an I C C arrest warrant. Eh kayo pala ang nakikipagtsikahan. <laughs> Kayo pala nagsasuggest sa I C C. Bongbong. Tapos sabi nyo raw, nung late January twenty twenty-five, sinabi nyo raw <laughs> na i-execute nila ang I C C warrant kung ang magre-request, kung pinadaan ng request sa Interpol. So, tigilan nyo na yung sinasabi nyo, nagko-comply kayo sa Interpol. Kayo ang nag-suggest sa I C C na padaanin sa Interpol. Tama? Okay. May nahalungkat na naman ako dahil alam mo naman maraming noisy, no? Maraming noisy. O, ito na. Ito na. <laughs> Okay. Ngayon, nagtatanong kasi kayo kung sino nagbibigay ng budget sa I C C. Okay. Ang nagbibigay po sa budget ng I C C ay ang mga miyembro ng I C C, tinatawag na Assembly of State. Ayan, yan. Assembly of State Parties. Ngayon, every December, nag-propose ng budget yung I C C dun sa Assembly of State Parties. Okay, one hundred twenty-four members yan. one hundred twenty-four members. Okay? Ah, uh, hindi naman one hundred twenty-four members. Ilan na lang ang Assembly of State Parties eh. Now, nakita nyo, December nine, twenty twenty-four, ang balitang ito ng Courthouse News Service. Courthouse News Service. Ngayon, sinulat, ano nangyari? Sinulat ito ni Molly Quell noong December nine, twenty twenty-four, Courthouse News Service. Ang title, I C C faces slim down budget sanction threats. Itong sanction threats na ito, galing to kay Donald Trump. Kasi nga, di ba, inisyuhan nila ng warrant of arrest si uh, Netanyahu. Okay. Now, so binasa ko to. Okay. Ngayon, ang sabi dito, okay, um, binawasan yung budget nila. So, hindi sila pinagbigyan sa two hundred two million euros na hinihiling nila dun sa mga estado, sa mga taxpayers. Eh, tax, pera yun ng taxpayers ng mga bansang yun eh. Ang hinihiling ng I C C, two hundred two million euros. Ang ibinigay lang sa kanila, one hundred, one hundred ninety-five million euros. So, um, ilang million yung hindi ibinigay sa kanila. During the budget deliberation, kinriticize sila ng Assembly of State. Sabi, may investigation kayo ng twelve countries, pero hanggang ngayon, Uh, after December, after nung December ng pagbibigay sa kanila ng budget, wala naman kayong trial in process. O, anong ibig sabihin yan? <laughs> Ayan o. The court has investigations open across twelve countries, but after December, will have no trials in process. Another fact that garnered criticism during the week. Itong during the week nito, during the week ng budget deliberation ng I C C. So sa madali, tapos kailan sila nag-apply ng warrant? February tenth, twenty twenty-five. So December, kinriticize sila. Wala na ba kayong trial after ng December? Okay? <laughs> So after two months, nagmadali sila. Nag-apply ng warrant with the collaboration ng Bangag Administration. Bakit ko sinabi yan? Di ba sinabi ko na sa inyo yan kung paano sila nag-collaborate? Di ba? Ulitin natin para sa kaalaman ng lahat. Hindi ba? Para naman ano tayo, full impact. Para full impact tayo mga friends. Hindi ba? Asan na ba yan? Pupunta na lang tayo ng website ng I C C. Okay? O, yung mga naghanap sa akin, nandito na ako. Thank you sa concern, pero mas maging concern kayo sa inyong bansa. Okay. So, ayun na nga. <laughs> Kinriticize sila noong December during the budget hearing. Eh, wala naman kayong trial. Wala naman kayong trial after ng December, sabi ng oversight, yung mag-a-approve ng budget ng I C C for twenty twenty-five. <laughs> And voila! <laughs> After ng criticism, Loy, may trial na! <laughs> May trial na bigla? Hindi ba? So, anong ibig, ano, anong, ano nun? Anong, anong ibig sabihin nun? Kasi gusto nyo, pagdating ng twenty twenty-six, ano naman kayo? Um, bida-bida na naman kayo sa budget kasi may trial eh. Siyempre, kung walang, kung walang, walang ano, walang, walang trial, babawasan sila ng budget. <laughs> Kaya yan, tigilan nyo ako for the victims. Walang pakialam yung mga Europeans na nasa Europa. Tingin nyo ba? Yung mga, yung mga Europeans sa puti na yan, may pakialam sila kay Aling Sheila. <laughs> Wala silang pakialam kay Aling Sheila. Kailangan nila money, money, money. Dahil mababawasan yung budget nila kung wala pa silang trial. Oh, tigilan nyo ako. Ano yan sa tingin nyo? Ginagawa nila yan? <laughs> Na walang budget, na hindi nila kailangan yung pera. Sandali ah. O, ito. Sasabihin ko sa inyo, para lahat tayo may ebidensya na may talagang sabwatan. Ito yung application ng Urgent application ng warrant of arrest. Asa na ba yan? Ito ba yan? Ah, ito pala yung secret. Ito pala yung approved warrant of arrest. Okay, ito yung approved warrant of arrest. Tapos, ito yung urgent. <laughs> Di ba? Oh, naalala niyo na, December, sinabon sila ng nagbibigay ng budget sa I C C, December. Okay? Ngayon, <laughs> February ten, twenty twenty-five, agaran sila. Di ba sinabon sila during the budget? Ulitin natin, ha? <laughs> Ulitin natin, mga friends. Okay? Ulitin natin. Hmm. Oh, ayan. Um, eto yan, di ba? December, <laughs> sinabon sila na nagbibigay budget sa I C C, yung mga members ng I C C. Ang sabi, oh, meron kayong investigation ng twelve countries, pero after ng December, but after December, we'll have no trials in process. <laughs> Ayan, no? Another fact that garnered criticism during the week. So, kinriticize yung mga trabahador ng I C C na humihingi ng budget. Ha? <laughs> So, kung baklaan ito, sabi nung nagbibigay ng budget, Atcheng, hingingi ka ng budget. <laughs> Wala ka namang, wala ka namang trabaho. <laughs> Wala ka namang, wala ka namang, wala ka namang ganap after ng December. So, ano yung budget-budget mo? Hindi ba? Oh, tapos after December, anong ginawa ng I C C? <laughs> Anong ginawa ng prosecutor? <laughs> Anong ginawa nila? Hala, oy, biglang nag-request nung February ten ng urgent <laughs> warrant kay Duterte. February ten, twenty twenty-five. February ten, twenty twenty-five. Kailan in-impeach si Sara? February five. So after ma-impeach si Sara, yung I C C nag-apply ng urgent warrant laban kay Digong. So, <laughs> is that, is that a coincidence? <laughs> Ano, mga taga-Wakanda? Is that a coincidence? February five na impeach si Sara ni Romualdez. Oh. Romualdez. Martin Romualdez yan. Di ba? Pati nung anak, sila nanguna dyan. <laughs> Tapos, February ten, nag-apply ng urgent warrant laban kay Duterte dun sa tatay. Yung anak, in-impeach ng February five ni Romualdez. February ten, nag-apply ng urgent warrant laban kay Duterte I C C. So, <laughs> Oh, ano yun? Coincidence ba yun? After February five, nag pagkatapos ma-impeach yung anak, mag-a-apply ka ng warrant. Oh, tapos, ang eksena nyo pa, hindi kami na, ano, hindi, kasi dumating kasi yung request ng Interpol. Eme, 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 eme. Pero according mismo sa dokumento ng I C C, ipaliwanag nyo to, okay? Ipak-ikalat nyo ito nang mal- malaman ito ng mga tao. Pero ayon mismo sa I C C prosecutor, I C C prosecutor, ayan. Sabi sa paragraph one hundred twelve ng request ng urgent warrant nila ng February ten, yan. In late twenty twenty-four, the government of the Philippines publicly announced for the first time that it may execute an I C C arrest warrant. Eh kayo pala ang nakikipagtsikahan. <laughs> Kayo pala nagsasuggest sa I C C. Bongbong. Tapos sabi nyo raw, nung late January twenty twenty-five, sinabi nyo raw <laughs> na i-execute nila ang I C C warrant kung ang magre-request, kung pinadaan ng request sa Interpol. So, tigilan nyo na yung sinasabi nyo, nagko-comply kayo sa Interpol. Kayo ang nag-suggest sa I C C na padaanin sa Interpol. Tama? Tama ba ako? <laughs> Tama ba ako, mga friendships? 'Di ba? Malinaw. <laughs> In late January twenty twenty-five, the government publicly stated that it would execute an I C C warrant if a request to do so is made through Interpol. Tama?